Guys, good morning po, good morning. Nandito po tayo ngayon sa nag-harvest. Dahil po bakasyon ngayon, sem break. Ito po si Justin at saka si Vision po. Ay, salamat. Kahit kanduli, may
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po, good morning. Nandito po tayo ngayon sa nag-harvest po si Junior Lumot ng maraming mamaw at plapla. Nandito po tayo, bumalik po tayo ngayon. Ang kasama ko po dito si Manjo, taga Pitugo, si Larry Kembo po at si Sir JP Villabor sa Las Piñas naman po. Ito po, ano, si Sir JP, di bali natid lang po yung asawa dito sa BGC at nagdaan na po dito kasi tropa na rin naman po natin. Kaya po pumasyal muna at tinignan nakapwesto ho dito. Ito, andito nga ho tayo at nagbabaka sakali ho makakuha lang ho kahit isa lang. Boundary na po. Hindi na po natin gagayahin si Kokoy na marami po yung nakuha kasi iba po yung pain na ginagamit nila. Yun po ang lumot po. Yun po ang ano, lumot na puti. Mahirap pong kuhanin yun. Kaya dito na lang po muna tayo sa pabulate-bulate at makakuha mo ng isa, dalawa. Thank you po. Boundary na po. Pero yung nakaraan po talagang sobra po ang pagka-boundary namin ni Larry Union eh. Yun nga lang po, biyayang bigay po ni ano po yun, ni Kokoy, ang Junior Batang Lumot. Sige po. Dahil po bakasyon ngayon, sem break. Ito po si Justin at saka si Undoy. Ayan po, si Undoy po yung nakatayo at si Justin po yung nakaupo. Dahil po sem break, ayan po, namimingwit sila at napanood daw po nila yung vlog ko kaya ho sila nandito. Taga saan kayo? Ha? Pinagsama ho, Taguig pa ho yun. Pero Taguig na rin to. <laughs> Taguig na rin tong lugar natin. Pinagsama po, malayo pa ho yun. Pero dito pa ho sila napunta kasi napanood po nila yung vlog natin na marami po nahuli dito. Eh, wala pa naman pong kumakagat dahil mga pain po namin bulate. <laughs> Ayaw na po ng bulate ng isda dito. Gusto po lumot. Oo, lumot. Yung parang lumot na ano po. Ewan ko po kung ano pong ano yun.
Yun po ang gusto yata ng mga isda dito. Sige po, ayan po. Sila Justin. Yan, yan, yan. Oh, it's Justin po. Yan, yan. Guys, dami po namin kanina. Mga nagsiuwian na po. Baka ako si Boy Lumot ang hinahanap talaga. Alas 12:05 na, wala pa rin akong kumagat. Nganga na, nganga. Kailangan po ito, lumipat na talaga. Hanap po tayo ng ibang fishing spot. Ako na lang po mag-isa eh. Wala na po akong kasama eh. Fishing po, ay! Ay, salamat. Kahit kanduli, may kumagat. Laki po, oh. Salamat po, may kumagat din sa wakas. Kahit kanduli. Laki po, oh. Wow, grabe laki nito. Guys, ang laki oh, taba. Sa wakas, may kumagat din. Kala ko wala lang kakagat. Laki. Nalaglag pa. Lumipat na po ako eh. Wala na pong kumagat dun sa pinagharbisan po ni Junior Boy Lumot. Kaya lumipat na po ako dito sa tapat ng Gawad Kalinga. Yun, meron naman pong nakuha. Kanduli naman po. Pero laki po ng kanduli. Taba. Wala pong maano, mababaw ng tubig po. Sobrang babaw. Dito lang po ang pinaka the best. Malalim-lalim mo eh. Kahit po maigi ang tubig dito, hindi po basta-basta maiga dahil hinuhukay po ito eh. Itong lugar pong to.
Wala pong mahulihan doon. Nilalambat na po. Kaya ho, siguro ganun. Ang haba po ng oras na inilagi po namin doon. Wala ho talagang kumagat. Doon may kumakagat. Linggo pa ho, mga linggo pa ang punta namin sa Sukmon. Kasi po doon, may ginagawa po doon. Ginagawa pong karsada yon, ginagawa pong tinatambakan po ng bato. Kaya ho, hindi ho pwedeng pumunta ho doon ng ordinary days. Kaya ang punta po doon, araw lang ng linggo ho. Kasi wala na po, nagpapahinga ho sila, mga nagtatrabaho. Kung Saturday naman ho, may nagtatrabaho, doon pa rin ho kayo sa may bukana eh. Wala naman ho doon makukuha na na marami-rami. Meron nung kakagat, mangilan-ngilan lang po. Kaya ho, ang pinaka-the best po dong araw, Sunday. Yan po. Kaya ho Sunday ang punta namin doon. Guys, hanggang sa muli po. Talaga pong hindi natin mapipilit. Wala po talagang isda na kakagat sa pain na bulate. Lumot po talaga ang hinahanap. Si Junior Boy Lumot po talaga ang hanap ng mga isda po dito. Upload ko po to para malaman din po ng mga madlang anglers po na ang ilog po natin hikahos na po sa kagatan at kibit. Kaya po, ito po. Muli, nagpapasalamat po ako sa inyo at sa mga bago pa hong dumarating, maraming maraming po salamat sa inyo. Sa mga silent viewers na walang sawang sumusuporta, sa mga solid supporters, thank you po, thank you, thank you sa inyo.
Sa walang sawa ninyong panonood at pagsubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming po salamat sa inyo at hanggang dito na lang po. Hindi na po natin talaga mapipilit ito. Wala po talaga. Ayaw po na ng bulate. Gusto po talaga yung lumot po ni Junior Boy Lumot. Yun po ang hanap po talaga ng isda. Oh. Eh, wala naman po si Junior Boy Lumot dahil oh, may trabaho rin po yun eh. Sige po, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawang ninyong pagsubaybay. Thank you po!